Idol, may cancer ka raw sa back. Lats po tawag dito, may cancer ka daw sa obliques. Obliques tawag dyan sa tiyan. Idol, baog ka daw. Alam mo, paano kung may cancer ako, di ba? Ang sakit nun, very insensitive. Paano kung baog ako? Tsaka yung mga baog na nakakanood dito. Ang sama nyo naman tao talaga, grabe. Gusto nyo manakit ng kapwa. Hindi naman ako baog. Ngayon ko lang nahanap yung babaeng gusto kong pakasalan at magkaanak. Si Sarina Agassi yun, si Mrs. si Wifey. So ngayon, medyo hindi pa, sana in 2 years or 3 years kasi inaano namin yung house namin, yung mga business namin. Alam niyo naman sa mga business, may ups and downs. Sa buhay, may ups and downs, may mga aksidente, may mga good business, bad business, up, down, up years. Gusto namin pag may baby na kami, maganda siyang buhay, financially stable, tas emotionally ready kami. Tsaka yung time na 100% kasi iba talaga yung pagpapalaki ng magulang. Yun yung nakakalimutan na yung po, opo, give respect to others at maging mabait at respectful na tao sa kapwa. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you.